Kasi talaga hindi
Ayan guys, maglilinis tayo.
Pera nga lang talaga ang kailangan. Baka hindi ka papabayaan kasi nandyan lahat ang mga ginagamit, aparato. Kumbaga din kasi sa public, pipila ka pa or pag may nakasalang ka, antay ka pa, yung mga ganun. Yun ang advantage doon na pag sa private ka. Kaya asikasuhin ka talaga kaagad. Yun. Kaya okay naman na at least na napag-anuhan niya na, ano ba, nadaanan niya na, kumbaga na ano na, nalagpasan niya na, gano'n. <laughs> Kaya okay na, mataba na siya. Ikaw, ma, mataba ka na rin. Kasi madai natataba to eh. <laughs> Ganyan lang talaga ang katawan.
Merienda ka lang, ta kung dai ka na magusto. Gayon.
Susugod mo. Dahil na gano'n.
Ano?
Naintindihan mo, te? Ulitin mo, mama.
Sabi ko, ano, gusto ko lang mahiling ano lawod mo ta kung dai ka na mabisto.
Gusto niya daw makita yung mukha mo kasi baka daw hindi ka na niya makilala.
Ah.
O, gusto mo pa? Gusto na. Iyo na.
Gumanda nga. Ah, sige, nakita ko na.
Gumanda na daw.
Ha?
Hindi pa daw ba malabo ang mata mo?
Minsan malabo, minsan na, ano, nakakita, nakakita.
Minsan daw malabo na rin.
Ano, nakakakita, nakakakita pa ko minsan.
Nakaluwas ng tulang. Ganyan na talaga yung tulang mo. Ganyan na talaga eh. Ganyan talaga ng katawan. Oo, dahil na nagtataba, ganyan na talaga ang katawan.
May mama ka pa? Ay, bata pa sa akin.
Hindi, mas matanda na sa'yo eh.
Matanda? Matanda sa akin?
Matanda pa sa'yo. Puti na yung mga buhok nun. Puro puti na. Ah, nakakita. Nakakita pa. Dahil naman. Sa'yo nga, oh, ang dami pang ano, oh, hindi pa nga puti lahat. Manipis man lang kaya ang buhok niya. Manipis lang. Manipis ang buhok din ni Manilyn. Sabi. Ang nipis, oh. Di ba si Manilyn ang nipis din? Pati kilay namin maninipis. Pahiling daw, ma. Tingnan mo si Mama yung kilay, oh. Oh, ganyan si Manilyn eh. Lapisan, lapis. Ganyan si Manilyn. Kasi tama na. Oo. Ano? Oo. Maigi ka pa, maigi man yan eh. Pag makita ka daw ng harapan, maganda pa rin. Cho! Yung aso. Ano ka na? Ha? Oo, pagka ano, bibisitahin ka daw. Oo. Oo daw. Makabisita.
Ano niya?
Wala pa nga. Sasabihin na ng ganyan ito. Tatanong na kay Regine.
Salamat.
Ano na? Pagod, pa, ano na daw siya kauupo. Kasi si Rima kay ano yun. Oo. Sige, magbabay ka na.
Bye-bye.
Oo. Sige, te. Pauwi na daw siya kaupo. Oo, tatawag na ng uwi. Sige. Oo. Bye-bye.
Nabasa mo daw yung chat ni Cristel? Pam? Nabasa mo yung chat ni Cristel sa'yo? May chat daw saya sa'yo, ha?
Bakit? Ano sabi?
Nagtatanong, baka nagtatanong kung ano yung biyahe. Tanong ko kung nakauwi na siya.
Sinabi ko naman sa kanya na yun ah. Doon nga ah.
Baka nagtatanong kung anong ano yung pagbiyahe ba ng jeep.
Ay, nako.
Ewan ko, sabi niya lang.
Kulit mo.
Ha?
Yan. Ah. Ayan guys, magsisiga tayo. Magpapausok tayo ulit. Kaya nilikom ko lahat ng mga dahon na sa daanan. Diba? Maghapon na kasi. Magpa-5 na. Maya-maya magpapausok na naman tayo. Para matanggal yung mga lamok-lamok sa gilid. Sige po. Enjoy the province. Bye!